Mga ka-viewers, yan ang brand. Okay, isi-switch natin sa kanyang remote at pagmasdan nyo kung ano ang lalabas. Kung makikita nyo mga ka-viewers, lumabas naman ang kanyang tatak. At paglalabas siya ay mawawala at lalabas muli at lalabas uli at mawawala. Yan po ang kanyang issue. Hindi po siya makakatuloy. Okay mga ka-viewers, i-open natin ang TV na ito na dala ng ating mahal na customer at nang malaman po natin kung ano po ang kanyang issue. Yan po ang kanyang model. At kung makikita nyo ay sarado pa ang selyo nito. So ngayon pa lang ito nabubuksan ang TV na ito. Okay mga ka-viewers, bubuksan natin para malaman natin kung ano ang nasa loob ng TV na ito. Okay mga ka-viewers, tatanggal ko na yung mga tornilyo niya. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. At yung sticker niya ay hindi natin sinira. Iningatan natin para matanggal ang tornilyo sa ilalim niyan. At dito may tornilyo din dyan, dyan, dito, dito, dito. Pa siya dito sa ilalim. At ito na yung kanyang mga tornilyo mga ka-viewers. Oh. Yan. Okay, bubuksan na natin at nang makita natin ang kanyang loob. Ayan na mga ka-viewers, ang loob ng TV. Kung makita nyo, talagang halata na talaga ngayon lang siya nabuksan dahil sa dami ng kanyang alikabok. Okay mga ka-viewers, mga kabutingting, lilinisin muna natin ang kanyang mga alikabok para naman mabawas-bawasan. Atin munang lilinisin ang mga alikabok na yan upang... Okay mga ka-viewers. Mga ka-viewers, pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. Gawa ng may sunog nga sa gawi doon sa kabilang street. Marami pong dumadaang mga bumbero. At tayo naman ay sa awa ng nasa itaas ay safe naman. Hindi naman tayo inabot ng sunog mga ka-viewers. Okay mga ka-viewers, sana yung mga nasunugan ay ligtas naman sa kanilang mga sarili. Sana sila ay ligtas at nakaiwas sa sunog. Para naman di bali yung mga gamit kung masunog. Huwag lang yung mawawala ang buhay. Hindi maganda. Okay mga ka-viewers, kung makita nyo, nililinis ko ito.
At ang ating maumpisa ng gagawin. Mga ka-viewers, kung makikita nyo ay patuloy kong winawalis at malinis na siya mga ka-viewers. Ngayon, ipa-plug in natin uli at magbo-voltage checking tayo para malaman natin kung alin ang dapat natin gawin sa TV na ito. Kung makikita nyo mga ka-viewers, tayo ay magbo-voltage checking.
Eh, saka hindi nakawangwa, alam nila yun, naka ano na eh. Fire out na yun.
Okay mga ka-viewers, lubat yung ating digital, kaya dito na lang tayo sa analog magtitesting mga ka-viewers. Yung ating digital ay nalubat, kaya sa analog na lang tayo magtitesting. Okay mga ka-viewers, kung makikita nyo ay naka-plug in na yan. Naka-plug in na yung unit. At kung makikita nyo ay may ilaw siya. Okay mga ka-viewers, atin siyang isi-switch on para makita natin kung ano ang kanyang problema. Isi-switch on natin mga ka-viewers sa remote. Okay, nagsi-switch on at sisilipin natin muli yung nasa screen. Kung makikita nyo ay ganun talaga ang kanyang issue ay papatay-patay pa rin ang logo. Nabuksan na natin at nalinisan ay ganun pa rin, papatay-patay pa rin ang kanyang logo. Okay mga ka-viewers, voltage measurement tayo para malaman natin kung ano ang dapat gawin. Ay nasira yung nalubat yung ating tester na digital, kaya sa analog na lang tayo. Okay. Titisterin natin dito sa kanyang diode. Dito sa kanyang diode ay mayroon siyang okay mga ka-viewers, kung makikita nyo may 12 volts. May 12 volts siya.
Okay mga ka-viewers, kung makita nyo may 12 volts siya, oh. At hindi naman na nagbabago, medyo nagpa-fluctuate lang siya ng bahagya. Pero kung makikita nyo, ang butas ng ating TV ay makikita nyo ang ilaw ay patay sindi siya mga ka-viewers, oh. Okay mga ka-viewers, patay sindi ang ilaw gawa ng hindi nga makadiretso. Okay, titestirin natin dito sa kanyang backlight supply. Makikita nyo dito sa kanyang backlight supplies ay nagpa-fluctuate yung kanyang kuryente. Ayun, oh. Kung makikita nyo ang kuryente mga ka-viewers, bababa tapos pagkababa niya, tataas. Okay mga ka-viewers, mayroong issue ang ating backlight. Kaya kung makikita nyo mga ka-viewers ay mayroon tayong napupuna rito, oh. Mga ka-viewers, kung makikita nyo ang backlight, oh. Okay. Nakita nyo ang issue mga ka-viewers ng supply ng backlight. Tumataas siya at bumababa ang supply. Okay mga ka-viewers, tumataas at bumababa ang supply ng kanyang backlight, so meaning hindi nag-i-stable ang kuryente. Okay? At kung makikita nyo mga ka-viewers dito sa dalawa na ito ay makita nyo ay lumubo yung likod ng dalawang kapasitor na yan. Okay mga ka-viewers, lumubo yung likod, kaya malamang yan po ang kanyang issue, kaya po papatay-patay ang picture ng TV na ito. Kung makikita nyo kasi ang supply niya, pagka tinister mo ay ganyan siya, oh. Kung makikita nyo, ayan, mataas, di ba? Mataas. Kapag ka tinister mo, oh, bumabayo siya ng ganyan, oh. So, ibig sabihin may problema ang kanyang supply, nagpa-fluctuate. Ngayon, makikita natin na yung kanyang kapasitor ay lumubo ang likod. Okay mga ka-viewers, papalitan po muna natin ang kanyang kapasitor at nang malaman po natin kung ito lang ang kanyang issue, kaya ang picture ay hindi makatuloy. At pabalik-balik lang ang picture, hindi makatuloy. Okay, papalitan ko muna.
Kung makikita nyo mga ka-viewers, ang likod ng motherboard ay andi dito yung connection ng capacitor. Okay mga ka-viewers, kung makikita nyo, yung capacitor niya ay talagang lumubo yung likod. Ayan siya oh. Lumubo yung likod niya. Na kung iisipin mo, kung pagmasdan mo ang ibang kapasitor ay maganda naman ang mga likod. Kagaya ng mga kapasitor, magaganda ang likod. Pero tanging siya yung dalawa na ito ay lumubo yung likod. Okay mga viewers, gawa nung kaya lumubo ang likod nito dahil sa sobrang gamit na siguro ng may-ari. Ngayon papalitan natin yung kapasitor na yan at nang malaman natin kung yan lang yung kapasitor lang niya yan ang issue ng TV nito. Okay mga ka-viewers, nakita nyo naman yung kapasitor na walang lubo ang likod, maganda siya oh. Wala siyang kapintasan na siya ay may issue. Nagaya nito ay lumubo yung likod. Okay? Babaklasin ko muna. Mga kabutingting, mga ka-viewers, natanggal ko na yung kapasitor. Kung makikita nyo, ang value ng kapasitor, 10 UF over 10 UF over 350 volts. Dalawa po yan. Pareho sila oh. Okay mga ka-viewers. At ang kapasitor na yan ay dito nakalagay oh. Dito siya nakalagay sa dalawang butas. Sa dalawang butas na ito oh. Kung makikita nyo, oh, butas siya oh. Okay. Okay mga ka-viewers, diyan siya nakakabit. At kung makikita nyo mga ka-viewers, yung dalawang kapasitor na yan ay nakaparallel. So nakalagay ang kapasitor, dalawa nakaparallel. So ang value ng kapasitor ay 10. Ngayon ginawa niyang parallel yung kapasitor. So pumapatak ng 20. 20 ano na siya, 20 UF over 350 volts, di ba? Ngayon ipapalitan natin siya ng 47 UF over 400 volts. Mas matibay at mas magandang klase kaysa dun sa 10 na dati. Okay mga ka-viewers, lalagyan natin siya ng 47 over 400. Ngayon kung magkatataka kayo, isa lang po ang ating ilalagay. Dahil sa kanyang UF ay pumapatak na po, ang katumbas po ng UF niya ay dalawa na rin po yan kasi 47 siya, di ba? At yung dati niya At yung dati niya na 10 UF ay dalawa, di ba? Dalawang 10 UF. So kung bibilangin mo tong dalawang 10 UF na to ay magiging 20 UF, di ba? Na ginawang parallel. So ang suma nitong dalawang kapasitor na to ay papalitan natin ng isa na mas mataas ang value at mas magandang klase para mas matibay at tatagal ang buhay ng TV na to. Okay mga ka-viewers, ikakabit ko muna para matesting natin kung ito lang talaga ang kailangan palitan para magiging okay na ang TV na ito. Ito na mga ka-viewers, kung makikita nyo, ay nakakabit na yung kapasitor na nilagay natin. At kung makikita nyo, kung ikukumpara nyo siya sa dati niyang kapasitor, ay maliit lang talaga. Oh, kung isusukat nyo siya ay talagang isa, dalawa, tatlo. Tatlong ulit bago humaba ang kapasitor na ilagay natin na dati niyang kapasitor. Yung nilagay natin ay mahaba. At hindi lang mahaba mga ka-viewers, mas matibay pa at mataas ng value. Yung dati niya ay 10 over 350 na dalawa, at kung susumahin mo ay 20 na rin ang kanyang suma at 350 siya. Eh kung mo nakaparallel naman siya, eh bumababa yun kasi nakaparallel siya. Ngayon nilagyan siya natin ng 47 UF, 400 volts, insakto at walang sobra at mas matibay pa. Okay mga ka-viewers, ipa-plug in na natin at nang ating malaman kung okay na ang TV. Kung makikita nyo, nagka-power na. Okay mga ka-viewers? At siyempre, magbo-voltage measurement tayo. Titignan natin kung ano ang voltahe na ngayon ang lumalabas dito sa ating nilagay na kapasitor. Kung kanina ay nakikita natin na nagpa-fluctuate yung kuryente, ay titignan natin ngayon kung ano ang nagiging status ng kuryente na nilagay natin ngayon na kapasitor. Okay? Itest rin natin yung kanyang diode rito ay okay. Sana nakikita nyo. Sa may diode ay kung makikita nyo mga ka-viewers, oh, sa tester, oh, bibitawan ko yung tester, ha. Oh. Di ba? Oh, itututok ko. Itututok ko yung tester. Makikita nyo gagalaw yung tester.
Kung makikita nyo mga ka-viewers, hindi na pumapalag yung tester na kagaya ng kanina na pumapalag siya, yung humihina, lumalakas, humihina, lumalakas yung voltahe. Ngayon, stable na ang kuryente niya. Ngayon, siyempre, titignan natin kung okay na ba ang TV. Ipa-power on na natin. Okay mga ka-viewers? Ipa-power on na natin ang TV. At itatabi muna natin tong tester na ito dahil baka yan ay maisama sa ating pagtitesting. Okay? Pipindutin natin dito at ng ating masilip kung sana okay na ang TV. Pipindutin ko. Kung makita nyo, kumikindat yung ilaw at titignan natin. Ayun, oh. Ayun, oh. Nakita nyo mga ka-viewers? Ayun, oh. Ayun, oh, mga ka-viewers. May picture na. Okay, mga ka-viewers, gawa na ang TV. Okay. Nakabaliktad kasi nakataob pa siya. Okay, iayos natin, takpan natin para sa ating final test. Okay mga ka-viewers? Ganun lang ang naging issue niya. Papatay-patay siya at yun, okay na. Shout out sa may-ari ng TV na ito na gusto niyang makita kung paano ginawa ang kanyang TV. Ito na sir ang inyong TV. Ginawa ko na. At panoorin nyo na lang kung paano ko siya ginawa para mayroon kayong idea sa ganitong klaseng issue ng TV nyo na kung makita nyo kanina ay papatay-patay, ngayon ay okay na siya. Oh. Buhay na buhay na siya mga ka-viewers. Oh. Okay mga ka-viewers, tatakpan ko muna para sa ating final test. Okay na mga ka-viewers, gawa na. Napakaganda na ng TV. Oh. Kung makikita nyo, ang kanyang picture ay talagang maganda. Pati rin po yung palabas ay maganda rin. Okay mga ka-viewers, gawa na po ang TV. At titistingin natin yung kanyang sounds.
Sisigilan ko, hindi na makadasal, tapos magpapasalamat talaga kasi ewan ko, sobrang ganap ko talaga ako sa simbahan ngayon. And lagi ako nakakabang ako so hindi din ako nakikilala. And ngayon, tatry ko mag-disguise. Hindi ko alam kung paano ko gagawin, pero sana hindi ako mamukhaan pa nandito na ako sa college and excited ako at samahan niyo ako.
Okay na mga ka-viewers. Gawa na.
Maghanap tayo ng mga taong may mabubuting puso.
Pwede na itong kuhain ng may-ari.
And guys, please share this video and
Makapanood na sila ng palabas. Okay mga ka-viewers.